Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mobile station gikan sa Iloilo ang ipadala sa Bacolod agud mapun-an ang kinahanglan nga power requirement samtang ginakaayo ang naguba nga transformer sa Alijis Substation sa Bacolod. Yari ang report. Hindi sa gihapon estable ang supply sang kuryente sa pila ka mga area sa idalom sang Alijis feeder nga apektado sa nagluntad nga brownout humalin sa naguba ang transformer sa Alijis Substation Miyerkules sang gabi. Tungod sang ginpatuman nga load transfer kag load shedding, halos patay siga man ang suga nga nakaapekto sa pila ka mga area sa Bacolod kag Murcia. Ginsiling ni Negros Power Chief Operations Officer Engineer Bailey Del Castillo nga naghinyo na sila sang bulig sa More Power nga ila sister company sa Iloilo para mapadala ang mobile substation nga magaabot buwas Sabado. Ining insigida nga iga-assemble sa Alijis Substation. Agud man nga makasugod na sa pagsupply sang kuryente sa Alijis feeders sa Martes.
At least mayroong ten M V A nga mapasok natin. So it will leave us mga around twenty-seven uh, M V A nga kulang. Pero at least we have now an additional capacity. So that is what we are working right now talaga, sir, to deploy that mobile substation. That's our, our pinakamadali nga option.
Kabahin sang five-year rehabilitation plan sang Negros Power nga karon nagadumala sang operation sang franchise sang Central Negros Electric Cooperative nga magbakal sang kaugalingon nga mobile substation nga among gamiton sa tion nga kinahanglan. Nagdugang man sang sesenta ka mga personnel ang Negros Power, kadaman diri mga lineman agud mapadasig ang pagkaayo sang apektado nga feeder sang Alijis Substation kag ang paglatag sang linya sang kuryente nga magaangot halin sa ginakaayo nga Alijis Substation hasta sa Murcia feeders.
And we are deploying uh, and we are adding actually more than sixty people right now working twenty-four seven uh, just to make sure nga we can restore as early as possible itong uh, mga areas nga wala pang power. Uh, we will, kuwan talaga, we are committed to that since the start.
Ang nagakatabo sa karon, nagakuha lang anay sang power supply sa katupad nga mga feeders ang Alijis feeder para makahaboy sang power supply sa mga nasakupan sini nga area, rason kon ngaa may mano-mano nga brownout nga ginapatuman. Mga duha ka semana ang kinahanglan para tigayon nga maislan ang naguba nga transformer sang Alijis Substation nga trese anyos na ang kadugayon. Bangod wala sang kuryente, pati ang supply sang tubig sa pila ka mga areas ang apektado man sa karon. Liwat nga nagapangayo sang paghangop ang distribution utility sa mga konsumidor samtang nagapadayon ang ginapatuman nga repair kag maintenance operation. Nico Delfin para sa Digicast Negros.